Okay, dito tayo ulit, no, sa aking panibagong podcast. Ito lang yung time namin para makapag-podcast kami.
Oo, kasi papunta kami ng mall ngayon tapos kakagaling lang din namin ng check-up ni baby. First check-up niya sa first one week niya ngayon. So, ano eh, biglaan lang to eh. Gusto namin maggala-gala kasi magaling na ako. <laughs> Hooray!
Seryoso ka, magaling ka na? Kaya mo na ba naman talaga maglakad?
Diyos ko, kahit pagtumbling pa ako doon, kaya ko.
Seryoso ka?
Mm-mm. Magaling na ako, guys. So, kaya ko na maglakad ulit. Kaya ngayon lang ulit kami makakagala. After ilang ilang araw kami nakakulong. Ngayon lang ulit kami makakakita ng totoong ano eh, totoong mundo. Ayan. Sinama namin yung mga aso kasi kawawa <laughs> sila, hindi sila nakakagala. Tagal namin hindi gumala, guys. Kaya ngayon lang kami makakabawi. Pero, ang pinunta talaga namin sa mall, may bibilhin lang kami na ano, something para kay baby. Ayun lang talaga. So, ano pa rin, may kabuluhan, di ba?
So mag-isip ka ng topic na anong pwede natin pag-usapan ngayon sa podcast natin, be. Mag-isip ka na ng topic. Kahit anong klaseng topic lang para wala naman tayong question and answer dito eh. So ano lang. Ikaw na mag-isip ng topic. Ano ba gusto mong pag-usapan?
Ito na yung pinag-uusapan natin. <laughs> Ang dami na natin pwedeng pag-usapan.
Kamusta naman yung check-up mo kanina?
Kamusta yung check-up ni baby?
Ah.
Okay naman si baby sa check-up niya. Ano, nag-ano siya, hearing screening ulit. So, sa next check-up niya, ano, yung pedia niya yung magde-decide kung ano ulit, kailangan niya pa ba ng test na gano'n, yung screening nga para sa tenga ni baby, kung nakakarinig ba siya. Sa ngayon, okay naman lahat. Tapos may mga vitamins na si baby sa ngayon. Tsaka ano, wala, normal. Healthy si baby. Wala siyang jaundice. Mga
Alam mo ba nga, kanina ko lang nalaman kasi nga, ano, nag-alala kasi kami dahil nga yung bata, yung kulay nga niya, di ba?
Oo. Yung mata, yung mata ni baby kasi madilaw.
Normal Oh, madilaw.
Na ano kami na, syempre pagka tayo, di ba, kasi ako first man, ano nga, first, ano lang ako eh, first baby ko to, kaya hindi ko alam kung normal ba yan. Tinanong ko kagad sa doktor niya kanina kung normal. Buti nga naalala ko, di ba, natanungin. Kasi, syempre nag-aalala din ako, baka may sakit yung anak ko eh. Pero normal pala yan.
Tsaka ako pangalan,
May mas madidilaw pa palang mga newborn.
Oo, normal lang pala sa newborn, guys, na naninilaw sila or namumula.
Kasi nga akala ko kasi hindi normal yun.
Oo. Hindi, ang hindi normal yung paninilaw ng balat nila. Pero yung paninilaw ng mata nila is normal yon. Ang hindi normal yung balat nila na naninilaw. So, on, ano naman siya si baby. Healthy yung skin color niya. Pero pagka nanilaw na kasi yung bata, kukuhanan siya ng dugo. Sa 1 month, kailangan 1 month mo siyang papaarawan talaga.
Kaya pala kailangan talaga paarawan yung bata.
Healthy talaga ang sun. Healthy talaga si sun.
So, ang nangyari kasi hindi din namin napaarawan talaga yung anak namin dahil nga kailan lang?
Napaarawan naman, pero ano, ako ang nagpaaraw, tulog ka.
Pinarawan mo talaga?
Oo, pinasa ko lang siya sa terrace kasi biglang nagwawala. Siyempre maaga, ang ingay niyo sa labas, tapos gusto pa magdede. Kaya sa terrace ko na lang pinaarawan kasi napapasukan naman ng sunlight. Kasi kaya hindi namin siya napaarawan nung mga ano, mga neto lang. Kasi nga, ano eh, merong volcanic, ano,
Ashfall. May ashfall kasi dito sa Cavite kaya hindi namin napaarawan agad yung bata.
ayun. Hindi namin nailabas yung baby namin kasi hindi healthy yun, delikado yun.
Oo.
Magko-cause yun sa kanya ng pwedeng sakit sa ano, ubo-ubuhin siya, ganyan. Kaya mas okay na lang sa loob muna. Pero nakakalungkot kasi nga hindi nga nailabas, hindi nga napaarawan. Gusto ko man pero bawal. <laughs> Kasi hindi healthy sa kanya. Nako, nung ano, nakakatawa dito, kasi 'di ba nung kinuha natin si baby, sinabihan siya ng doktor na ano, every 3 hours lang dapat magdedede yung si baby.
Ah.
Pero kasi, alam nyo, ngayon nga wala nga kaming tulog eh. Wala talaga kaming tulog ngayon. Laban-laban lang kami. Kasi itong batang to, kada oras, nagigising. Ang lakas dumede. Kaya niya umubos kada gising niya ng ano, 80 ml na gatas. Yan. Hindi niya nauubos ng direct kaagad, pero alam niyo yon, yung kukuntiin niya muna, kakalahatiin niya yon. Tapos, matutulog siya. Siguro mga ilang minutes lang gising na, dededein niya ulit yon. Nagre-reserve siya. Ikaw, kamusta naman yung ano mo, tulog mo? <laughs> Ha?
Nakatulog naman ako kahit papano.
Nakatulog ka talaga kasi ako nagbantay eh. Ang lupit mo.
Hindi kasi nga madaling araw ako kasi nagbabantay ng bata.
<laughs>
So pag alam ko na
Nagbabantay siya guys, 1 hour. Di ba si Bugoy 6 minutes? Ay 3 minutes siya, 1 hour.
at least may isang oras ako para magbantay ng bata.
<laughs> Ganito yung routine namin guys pag lumalabas. Biruin nyo may kasama kaming dalawang doggies. Tapos ano, minsan full family talaga kasama. <laughs> Tapos yung dalawa ang gulo-gulo na sakay sa kanya. Ngayon lang hindi kasi andito si Balije, pinalagay namin sa likod. So paalis pa lang kami, ano na kami, rambulan na kami dito. <laughs>
So yun lang naman ata update natin sa mga tao, no?
Tapos bukas, andito na si Timothy, mas rumble-rumble pa.
Oo nga, bukas pala.
Double-double.
Magiging mas magulo pa yung ano namin kasi kukunin ko si Timothy bukas.
Disaster.
Kasi kailangan ko din magbili ng diaper at saka gatas kay Timothy.
Pero at least,
Hirap din maging tatay ha, struggle din ha, pero masaya naman. Ako wala akong pinagsisihan na naging tatay ako kasi nga para sa akin, be, yun ang pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay ko.
Okay, magdagdag ka ba?
Kaya nga sinabi ko talaga, may dalawang bagay lang ang na-achieve ko sa mundo na sobrang hindi ko pinagsisihan at hinding-hindi ko makakalimutan.
<laughs>
Number one, yung naging successful ako. Pangalawa, naging tatay ako. Yun ang pinakamasarap sa feeling sa buong mundo. Kaya nga ako, sa mga lalaki na iniisip nila, hindi masarap maging tatay. Mas ang sarap kaya maging tatay.
O, kaya kayo guys, damihan nyo anak nyo.
Tsaka alam nyo ba, na yun talaga yung mission natin dito sa mundo. Alam ko talaga yun lang naman ang mission talaga ng lalaki sa mundo. Kailangan talaga natin magparami. Yun talaga yung mission ng lalaki. Kaya gawa lang ng gawa. <laughs>
Ang tindi mo!
Oo, kasi, eh, ikaw, ano ba?
Oo, kasi ba?
Hindi, ang babae kasi, ang mission ng babae, be, kaya ka pinanganak sa mundo para magkaanak ka.
Manganak.
Ang lalaki naman, kaya ang mission namin para magparami. Yun talaga ang mission natin sa mundo.
Sa mga taong ano, ayaw magkaanak, yung
Hindi, kung hindi ka ayaw mo man lang magkaanak, magkaroon ka lang ng purpose sa mundo. Hanapin mo yung purpose mo. Ano bang gusto mo? Pwede kang maging purpose mo, makatulong ka sa ibang tao.
Tama yun.
Yun, magkaroon ka lang ng purpose. Hanapin mo yung purpose mo para makukumpleto mo yung ano mo, yung buhay mo.